Good morning everyone! At ayun na nga, pagkatapos kong lantakan itong aking salad kahapon, aba, ay di ako'y talaga namang busog na busog. Pero sadyang napakagaan talaga sa katawan at napakasarap sa pakiramdam. Kaya naman kako'y itutuloy-tuloy ko na talaga ang pangangain ng salad. Ay sabi nga nila ngayon ay malakambing daw ako. Ay siya, hayain na maging kambing basta healthy. Tara na at tayo magmukbang ng ating vegetable and fruit salad. At pagkatapos ko namang magmukbang ng ating fruit salad with lemon, ay eto't inasikaso ko naman ang munting negosyo ng aking baby Miley. Dahil nga napakahilig niyang mag-bake ng cookies, ng crinkles, at marami pang iba, sabi ko sa kanya ay gawin na namin negosyo yan at susuportahan namin siya ng kanyang daddy. Makailang beses din siya na nag-try nito hanggang sa ma-perfect niya at siya na rin ang gumawa ng kanyang logo. At syempre, ang pangalan ng kanyang business ay ako na ang nagbigay, ang Sweets by Sweet. Pero syempre ay tinda-tinda ko lamang yan dito sa salon at sa iba nating mga kabayan kasi hindi pa naman tayo magsisimula ng malaking business. Kumbaga practice-practice lang, support lang sa aking baby Miley. Sadyang nakakatuwa kapag ang anak mo ay nakakaisip ng mag-business sa napakamurang edad. At nang siya daw ay hindi nahihingi sa akin ng kanyang pang-volleyball every week, ay kakoy sige, ikaw ang bahala. Kaya't binilhan namin siya ng mga gamit niya at syempre ang kanyang Tupperware. Ito nga plastic container na ito ay napakaganda din talaga. Mura lang at talagang convenient. Naku pinagpatong-patong ko pa ay muntik pa ngang matumba. At ginagawan ko nga ng magandang anggulo sa video. At kakoy pipicturan ko nga ay hala, ay natutumba nga, ay di iibahin ko na lamang. Kaya ganitong ginawa ko, pinagdalawang linya ko siya at pinagtatlo ko siyang patong-patong para kahit papaano ay matibay-tibay naman ang pundasyon. At syempre, iba-ibahin natin ang anggulo, lagyan natin ng iba't ibang mga disenyo. At ito na nga ang kanyang logo. Paborito niya kasi ang kulay blue. Napakarami din niyang ginawang logo, mga 5 siguro yun, at pinapili niya kaming lahat at ito na nga yung nanalo. Kaya naman kaagad ako nagpa-print niyan para kakoy maidikit ko na dito sa kanyang bagong gawang crinkles. Kaya lang ay medyo maliit nga ang pagkakaprint ko, kaya sabi ko bukas ay aayusin ko na at gagawin kong circle. Ay eto nga at pauwi na rin naman ang inyong salonista. Bye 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 tayo ng kaunti dito sa gilid ng daan para hindi tayo ma-penalty. Hindi kasi pwedeng dumaan yung ating bike doon sa mismong dinadaanan ng mga kotse o ng mga four wheels. Kaya dapat alam mo kung saan yung daan ng mga bike, kumbaga yung mga bike lane. So dapat alam mo kung saan yung bike lane, saan yung mga daanan na pwede kang dumaan at yung mga daan na dapat mong iwasan para hindi ka ma-penalty. Ganun po talaga kadisiplinado dito sa Abu Dhabi.
Kasi seguridad ang pinakapangunahin nilang iniisip, kaya sila ay naghihigpit. Kaya naman, madalang na madalang ang naaaksidente. Huwag lang talaga matigas ang ulo mo at magiging safe talaga ang iyong pagbabike. Ganon din yung limit na speed ng mga scooter ay pinagbabawal nila ng sobrang bilis. Kumbaga meron talagang certain speed lang na pwede mong ilagay dyan sa scooter mo. Yung mga nag-upgrade o nagle-level up ng mga speed nila, hindi pa pwede yun. Dahil doon yun ang nagiging cause ng aksidente pag sobrang bilis ng iyong scooter. Ay ako naman, bike lang talaga ang aking ginagamit. Kasi unang-una, exercise, maganda talaga sa health at nalalagyan ko ng basket katulad niyan. Hindi kagaya sa scooter at nahihirapan ako pag namamalengke. Hindi ko kasi mailagay sa basket. Wala naman kasing basket yun. Yun ay regalo pa sa akin ni Daddy ng 2019. Ginamit ko naman siya ng 2 to 3 times. Kaya lang, ang hirap pala pagka nauubusan ng battery. So, inakay ko lang din siya. Tapos kainitan pa ng araw noon. Sobrang init. Nadala talaga ako. Tapos yun nga, hindi ako makapamalengke. Kaya sabi ko ay balik na lang ako sa aking bike. Itong bike ko na ito, 6 years ko na pong kasama yan. Kaya mahal na mahal ko talaga yan. Sa hirap at ginhawa, kasama ko na itong bike na ito. At nag-viral na rin ito one time. Nabili ko nga lang to ng parang 200 dirhams. Used na rin itong bike na ito, pero napakaganda. Hindi ko talaga ito pagpapalit. Kita mo nga kahit medyo luma na ay napakaganda pa rin ng takbo. Isang beses lang ako, ano ba yan? Bolol-bolol na naman ako ba? Isang beses lang ako na nagpalit ng gulong. O si Sana ulit yun, narinig nyo na yun. Hindi ko alam kung sariling amoy ba niya o na-allergy siya, <laughs> kaya siya hatching ng hatching. Anyways, nandito na tayo. Pinapark ko ulit itong aking bike dito. Sa baba lang ito ng building namin. Dito mga kasalonistas, kailangan talaga ipapark mo yung bike mo doon sa tamang parkingan. Dahil pag yan nadaanan ng mga pulis na nandiyan lang sa kung saan-saan nakapark, ay pagbaba mo, wala ka ng bike. Safe naman po yung ating mga bike dito sa baba. May lock lang siya. Dati nga hindi ako bumibili ng lock eh. Nilalagay ko lang ng ganyan. Pero sabi nga nila, kung ayaw mo talaga na manakawan o mawalan ng bagay, dapat ingatan mo rin. At syempre, laging susunod sa rules and regulations. Huwag matigas talaga ang ulo. Syempre, kapag ikaw ay nagbabike dito, kompleto din dapat may helmet at may vest. Dahil kung wala niyan, ay nako. Eh, ihanda mo na yung pera mo na pambayad sa fines. Magiging magaan ang buhay mo kung marunong kang sumunod sa rules and regulations sa bansang ito. At higit sa lahat, magiging ligtas ang bawat biyahe mo. Pag-akyat namin sa taas, meron naman tumawag sa akin na nagpapa-view ng salon. Kaya eto, ay bumaba na naman kami ni Daddy. Nagpasama na ako sa kanya. Ako nga ay nagbukas ng orange.
Nagkako'y dadalhin ko na lamang at gabi naman na pwede nang kumain sa labas. At ako'y gutom na din eh, kaya lang ay talagang tawag ng trabaho kaya baba talaga kaagad ang salonistang mangyan. Wala akong inaaksayang oras. Pagdating sa trabaho, kahit anong oras pa yan, pupuntahan kita. At habang tumatawid nga kami dito ay nakita ko itong may mga dala ng bike. Kita nyo po, kapag ka tumatawid kami dito sa pedestrian lane, kailangan ganyan. Akay mo yung bike mo, hindi ka pa pwedeng nakasakay dyan. At talagang pag natsyempohan ka, eh di ikay iyak tawa. Ay saglitan din lang naman kami nagpa-view ng salon at pagkatapos naman yan ay pumunta na kami ng gifts collection. At kami ay wala na ngang mantika. Ay tinuturo ko nga kay Daddy dyan na pagkakamura ng peanut butter ngayon at itong Faro na binibili niya dati na 10, ngayon ay 6 lamang. Ayan ay binabaon namin sa trabaho kaya kumuha na rin siya dyan. At nakatanggap nga ako ng 40 dirhams na tip today. O di ibili na kailangan sa bahay. Tapos yung luncheon meat naman ay 3 dirhams pero hindi na kami bumili niyan. Ay siya, yun lang ang kaganapan niyo yung araw na ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli and God bless us all.